Ayan po mga kaagri, oh. Ayan po yung bagong dating nating punlang kalamansi. Ano, yan. five hundred plus po yan. Tulad nga po sa mga nakaraang video ko ng mga natalakay ko na nabanggit ko po sa inyo na yung pag-asikaso po doon sa uh, bagong tanim kong kalamansi doon na umu-order pa po ako ng uh, five hundred plus. Kaya ito na po yun. Dumating nga lang po kahapon.
Ayan, tulad nga nito. Yan, ito na ang naging bunga ng pagsisikap ko. Yun ang pagkakamali mo. Dahil napunta ka sa maling tao. Yan, yan ang hindi mo alam. Dahil hindi mo kayang arukin ang nilalaman ng kalidad ko. At hindi mo kayang arukin ang pagkatao ko. Dahil yan, ganito, swerte ang napunta sa buhay ko. Ganito, yan, oh, yan. Ganito ang nagiging sitwasyon. Yan ang mali mo. Ayan. Tulad dito, yan, oh, yan. Yung mga garden-garden na yan, yan. Yan, tatamnan ko pa ng talong yan. After three days, paparating na yung talong na in-order kong punla. Yan. Kasi nga, dumating muna yung in-order kong talong ay yung kalamansi na five hundred fifty puno. Yan ang in-order ko. Ayan. Kaya yun. Kaya wala, ganito talaga. Ayan. Yung bunga ng pagsisikap ko. Kaya yan. Ano, babayaran ko na ang in-order kong kalamansi. Yan mga kaagri, ha, tayo, tayo magbabayad na ng na-order natin kalamansi. Ayan. Tama ba?
Bibilangin natin ulit.
Sa, sa thirty-nine five hundred.
Oo, bibilangin. Bilang ulit.
one, one, two, three, four, five, six, seven,
Four. eight,
thirty-nine?
Last mo.
thirty-nine.
thirty-nine five hundred? Wala yung ano ko.
Ilan ba yung ano?
Basta thirty-nine five hundred yung.
Hmm. forty yun, uh, forty yun.
Hindi. Sobra yan, sobra.
Oo, baka nadoble. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen,
Oo. four, five, six, seven, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-two, twenty-three,
twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five,
twenty-nine, thirty, thirty-four, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine.
thirty-nine. Yan.
Ah, sobra.
Kasi, imposible kasi uh, forty ang inano ko eh.
Kaya nga eh.
Ano, ano lang si.
Ah, bilangin natin ulit.
<laughs>
Ulit.
Kasi forty ang na-withdraw ko muna eh.
one, two, three, four, five, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen,
<clears throat> Yan. Ganun lang talaga mga kaagri, kailangan eh, bago po bago po kami maghiwa-hiwalay at kailangan po nagiging maayos at malinis po ang transactions at yung bayaran para wala pong ano. Ganyan talaga pag tayo isang uh, negosyante, kailangan po mag, magiging honest po tayo sa isa't isa, kaya kailangan maging parehas.
Okay, thank you. Ne, bilangin ko ulit ha.
Yan.
two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, five.
Ngayon, tama.
Ah, ah. Okay na, sir. Ah, ah, ah.
Okay na. Kaya, ganun pa man na. Uh, Ayan, tulad nga po nito. Ayan. Ganun ang pagkanyang pagtatanim. Kumuha po tayo ng mga makakasama natin. Ayan. Ayan, tulad nga po niya, no. Ayan. Lagyan mo na ng organic para maano siya. Ayan. Ayan, tulad nga po mga kaagri, dahil sa organic na nga natin yan. Pero sa ilalim yan, may nakalagay na, na ano na yan. May organic na sa ilalim yan. Ayan. Halos pantay lupa lang din po. Yan, dahil nga po sa mga nakaraang ano, sa mga nakaraang, sa mga naunang tanim, ito na nga. Ayan siya. Ganun din doon, kabila. Papunta doon.
Ayan. Ayun. Mga ano na yan. O, at syempre, nandun pa sa dulo yung mga nakuha nating mga tao na silang naghahakot ng mga nakasakong organic. Ganun kalayo po ang pinaghahakutan nila dahil nga mga malalakas naman magbuhat eh, no? Ayan. Yung natatanaw nyo na yan, bagong tanim lang po yan. Kahapon lang po na itanim yung mga talong. Ano yan? Ganun kalayo. Nandun po sa bahay na yan ang organic. Tapos papunta nga po dito. Ayan. Ganun kalayo ang kanilang pinaghahakutan. Kaya yan ang mga napili nating mga kasama na maghahakot. Kasi nga kung ako lang mag-isa, hindi ko kakayanin. Baka uugod-ugod na ako, hindi pa, hindi ko pa maano to. Kung ako lang mag-isa mag, maghahakot ng organic tapos maghahakot pa ng mga punla. Kaya kumuha po tayo ng mga tauhan na dapat natin makakatuwang. Ayan. Ayan yun. <clears throat> Ang kanilang pagtatanim. Yan. Ito. Ayan. Ganun lang mga kaagri. Ano yan. Ganun. Ayan. Ito kung gaano ka laki na yan. Diba? O, ayan. Ayan ang mga Miss Universe nating mga nagtatanim. At ganun din to. Ayan. Tapos, yung mga barako naman, nandun sa bahay. At naghahakot. <clears throat> Ayan. At ako'y maghahakot na ng kalamansi. Ayan mga kaagri, ang kanyang mga hinahakot oh. fifty kilos ang nilalaman po ng bawat sako. Ayan, ganun kabigat.
Mga kaagri, at namili po ako ng materyales para sa gagamitin natin dun sa sa ating farm. Kaya yun, oh. Ito. Ayan, tsaka yan yung mga malalaking tubo na yan kasi uh, tatayo nga ng panibagong Warehouse. Yan. <laughs> Warehouse ang itatayo po natin mga kaagri. Kaya yan. Siyempre habang tumatagal, habang nag-i-improve po yung ano natin, yung mga tanim, siyempre kahit pa paano eh, bigyan po natin ng maayos na uh, matitiran. Yan. Ano, yan. Yan. Ayan, dito ako sa hardware. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ayan na siya. Ayan naman yung Petron. Ayan. Yan, tulad nga rin din ito. Yan. Dinuktungan po namin yan para nang sa ganon, uh, dito po ako maglalagay ng uh, lagayan ng mga uh, produkto na pag yan ay namunga at hinarbis ko, kalamansi, et cetera, kung ano man dyan, ng mga tanim ko, dito po banda. Ayan, bububungan pa po yan. Ayan. Ano, yan. Hmm. Ayan naman yung isa kong hmm. Ayan, kumakain na siya. Oh. Yan yung utol ko na siyang uh, kinuha ko nagagawa rito. Kasi nga, siyempre, siyang masipag. Kaya sabi ko nga sa inyo mga kaagri, bawal ang tatamad-tamad. Ganun lang. Ano, oh. Kaya ngayon, paano mo ngayon nasabi na walang buhay? Eh, dito pa nga lang may buhay na ito. Kung di ka magsikap, wala kang buhay. Kung lagi ka lang nakahilata, hanggang sa mamatay ka na lang. <laughs> Hindi, kinakailangan lang talaga natin mga kaagri magsikap. Ganun lang talaga. Thank you, thank you for watching.